Eksklusibo. Katrice Kierulf, emosyonal na inamin ang tungkol sa totoong relasyon ni Klea Pineda at Janella Salvador. Trending ngayon ang tungkol sa tila kumpirmasyon at pag-amin ng internet personality na si Katrice Kierulf na third party nga ang dahilan sa naging hiwalayan nila ng aktres at kasintahan na si Klea Pineda. Ito ay sa pamamagitan ng pagre-react umano ni Katrice sa mga TikTok comments na may kinalaman sa cheating allegations ni Klea at ng aktres na si Janella Salvador. Sa tila simpleng pagpapahiwatig lang na ito ni Katrice, ay naging usap-usapan kaagad ang kinahantungan ng relasyon nilang dalawa ni Klea matapos ang kanilang 3-year relationship. Kumbinsido ang ilang mga netizens na nagkaroon nga ng cheating dahil lumakas ang hinalang nagkaroon nga raw ng malalim na ugnayan at pagtitinginan sina Klea at Janella sa isa't isa. Dahil sa pagkakadawit sa pangalan ni Janella ay lalong lumakas ang ingay online matapos pumutok ang isyong siya raw ang itinuturong dahilan at third party sa hiwalayan ni Klea at Katrice. Marami ang nagulat, pero mas lalong umingay ang balita nang lumutang ang alegasyong hindi lang ito ang unang beses na may ganitong kontrobersya ang relasyon ng dalawa. 3 taon ang itinagal ng kanilang pagsasama, pero sa bandang huli, tila napuno rin sila sa mga paulit-ulit na issue. Samantala, sa napabalitang eksklusibong panayam kay Katrice Kierulf, ay hindi nito napigilan maglabas ng hinanakit at sama ng loob dahil sa kinahinatnan ng iningatan niyang relasyon nila ni Klea Pineda. Bagamat aminado na mutual decision nilang dalawa ang lahat, hindi pa rin naiwasan na maiyak ang dalaga, lalo na nang aminin umano nitong third party nga ang rason ng kanilang breakup. Sa panahon daw ngayon na tila tinotolerate na ang cheating, napagtanto raw niyang kinakailangan na niyang magsalita dahil hindi raw mareresolba ang problema sa pananahimik lang. Dito na inamin ng dalaga ang tungkol sa naging lihim na relasyon umano ni Klea at Janella, at ang rebelasyon na nahuli umano niya ang dalawa na magkasama sa isang kondo. Hindi raw maintindihan ni Katrice Kierulf kung bakit may mga taong nagagawa at nakakayang mang-agaw ng karelasyon ng ibang tao, lalo na yung mga taong committed na sa isang relasyon pero hindi naman daw makontento sa isa, na naging dahilan daw para tuluyang tinapos nila ni Klea Pineda ang kanilang relasyon. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.